Natin to. Ano bang special dito? Ano bang special dito? Uy, walang duda, ang ganda. Walang duda, ang ganda nito. Walang duda, ang ganda niya. Ganda nito ah. Ang ganda nito. Oh, ang ganda. Ang ganda nga, ganda.
Para sa mga batang babae na naghahanap ng komportableng plaid joggers na perpekto para sa taglagas at taglamig, narito ang ilang mga tip para sa paghahanap ng perpektong pares. Mga pangunahing tampok na dapat hanapin. Plaid pattern. Ang plaid ay isang klasikong pattern na nagbibigay ng isang maaliwalas at nakaistilong hitsura. Maghanap ng mga joggers na may iba't ibang mga kulay at sukat ng plaid upang tumugma sa personal na estilo. Komportable na tela. Ang mga joggers ay dapat na gawa sa malambot at komportableng tela tulad ng flannel, fleece, o jersey. Ang mga tela na ito ay mainit at nagbibigay ng kaginhawaan sa panahon ng malamig na panahon. Mga bulsa. Ang mga bulsa ay isang mahalagang tampok para sa mga batang babae dahil nagbibigay ito ng lugar para sa kanilang mga mahalagang bagay tulad ng telepono, wallet, o mga laruan. Maluwag na rib cuffs. Ang mga rib cuffs ay nagdaragdag ng isang nakaistilong detalye sa joggers at tumutulong din na mapanatili ang init sa mga binti. Ang maluwag na cuffs ay nagbibigay ng kaginhawaan at kalayaan sa paggalaw. Mainit na tela. Ang mga joggers na gawa sa flannel, fleece, o iba pang mainit na tela ay perpekto para sa taglagas at taglamig. Ito ay magbibigay ng karagdagang init at proteksyon mula sa lamig. Mga karagdagang tip para sa pagpili. Suriin ang mga review. Bago bumili ng joggers, magbasa ng mga review mula sa ibang mga customer. Makakatulong ito na matukoy kung ang mga joggers ay talagang komportable at mahusay na gawa. Isaalang-alang ang okasyon. Kung ang mga joggers ay para sa pang-araw-araw na paggamit o para sa mga espesyal na okasyon, piliin ang estilo at tela na naangkop sa okasyon. Mag-isip ng personal na estilo. Ang mga joggers ay dapat na tumugma sa personal na estilo ng batang babae. Maghanap ng mga kulay, pattern, at estilo na gusto niya. Suriin ang sukat, tiyaking ang joggers ay angkop sa laki ng batang babae.
Ang mga joggers na masyadong maluwag o masyadong masikip ay hindi komportable. Mga halimbawa ng mga joggers na plaid na komportable para sa mga batang babae. Just Love Pajama Jogger Pants Set Sleepwear P Js Buffalo Plaid and Tie-Dye. Ang set na ito ay nag-aalok ng komportableng flannel joggers na may buffalo plaid pattern at tie-dye accents. Mayroon din itong mga bulsa at ribbed cuffs. Roll Out the Bed Buffalo Plaid Jogger Lounge Pants. Ang mga joggers na ito ay gawa sa malambot na flannel at may buffalo plaid pattern. Mayroon din itong mga bulsa at ribbed cuffs. Derek Hart Buffalo Plaid Christmas Crew Matching Family Christmas Pajama Sets, Baby. Ang set na ito ay nag-aalok ng mga komportableng flannel joggers na may buffalo plaid pattern, perpekto para sa pagsusuot sa panahon ng Pasko. Conclusion. Ang paghahanap ng perpektong plaid joggers para sa mga batang babae ay hindi mahirap. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tip na ito, maaari kang makahanap ng komportable, nakaistilong, at mainit na joggers na perpekto para sa taglagas at taglamig. Tandaan na ang kaginhawaan at estilo ay mahalaga para sa mga batang babae, kaya siguraduhin pumili ng mga joggers na tumugma sa kanilang mga pangangailangan. Ang iyong hinahanap ay isang chic na solid na kulay polyester wide leg pants para sa kababaihan na may tela na tinahi, angkop para sa tagsibol, taglamig, at may adult casual loose fit. Mga pangunahing katangian. Material, polyester. Ang polyester ay isang matibay at madaling pangalagaan na tela na angkop para sa iba't ibang panahon. Estilo, wide leg. Ang wide leg pants ay nagbibigay ng komportable at nakaistilong hitsura. Kulay, solid na kulay. Ang solid na kulay ay nagbibigay ng simpleng kagandahan at madaling ipare sa iba't ibang damit. Tela, tinahi. Ang tela na tinahi ay nagbibigay ng mas mataas na kalidad at mas matibay na pantalon. Okasyon, angkop para sa tagsibol, taglamig. Ang pantalon ay maaaring isuot sa iba't ibang okasyon, mula sa casual hanggang sa semi-formal. Sukat, adult casual loose fit. Ang loose fit ay nagbibigay ng komportableng pakiramdam at nagpapahintulot sa libreng paggalaw.
Mga lugar na maaaring makabili. Narito ang ilang mga online na tindahan kung saan maaari mong mahanap ang pantalon na iyong hinahanap. Tokopedia. Ang Tokopedia ay isang sikat na online marketplace sa Indonesia na nag-aalok ng malawak na seleksyon ng mga damit, kabilang ang wide leg pants. Casual. Ang Casual ay isang online na tindahan na nag-aalok ng mga damit na may casual na estilo. Mayroon silang iba't ibang wide leg pants na gawa sa polyester. Niswa Fashion. Ang Niswa Fashion ay isang online na tindahan na nag-aalok ng mga damit para sa mga kababaihan. Mayroon silang koleksyon ng mga wide leg pants na gawa sa dekalidad na tela. Nuchan. Ang Nuchan ay isang online na tindahan na nag-aalok ng mga damit na may estilo at abot kayang presyo. Mayroon silang koleksyon ng mga wide leg pants na gawa sa iba't ibang materyales, kabilang ang polyester. Shopkicheck. Ang Shopkicheck ay isang online na tindahan na nag-aalok ng mga damit na may mataas na kalidad at estilo. Mayroon silang koleksyon ng mga wide leg pants na gawa sa iba't ibang materyales, kabilang ang polyester. Mga tips sa pagpili ng pantalon. Sukatin ang iyong baywang at hita. Ito ay makakatulong sa iyo na pumili ng tamang sukat ng pantalon. Isaalang-alang ang okasyon kung saan mo susuotin ang pantalon. Kung para sa casual na okasyon, maaari kang pumili ng pantalon na may mas maluwag na fit. Kung para sa semi-formal na okasyon, maaari kang pumili ng pantalon na may mas fitted na fit. Tingnan ang mga review ng produkto. Makakatulong ito sa iyo na malaman kung ano ang karanasan ng ibang mga mamimili sa pantalon. Tiyaking ang pantalon ay gawa sa dekalidad na materyales. Ang dekalidad na materyales ay magtatagal ng mas matagal at magiging komportable sa pagsusuot. Conclusion. Ang paghahanap ng perpektong chic na solid na kulay polyester wide leg pants para sa kababaihan ay madali sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tip na ito. Tandaan na piliin ang tamang sukat at estilo na angkop para sa iyong pangangailangan. Ang tamang pantalon ay maaaring magdagdag ng kagandahan at kumpiyansa sa iyong hitsura. Nais mo ng Manfinity E M R G Panlalaking Street Style Dark Depressive Aesthetic Asymmetric Design Black Loose Pants para sa iyong asawa o boyfriend. Ito ay isang plain long oversized harem black baggy pants na may asymmetric design at dark depressive aesthetic. Mga detalye ng produkto. Estilo, street style, dark depressive aesthetic, asymmetric design, loose fit, harem style. Kulay, black. Material, hindi nabanggit sa iyong kahilingan, ngunit karaniwang gawa sa cotton, polyester, o blend ng dalawa. Sukat, oversize. Okasyon, casual, streetwear, outings. Tampok, baggy, mahaba, asymmetric design. Mga lugar na maaaring makabili. Dahil sa sobrang tiyak na pangalan ng produkto, maaaring mahirap mahanap ito sa mga karaniwang online store. Manfinity E M R G, maaaring may sariling website o online store ang brand na ito.
Maaaring mas madaling mahanap ang produkto sa kanilang sariling platform. Mga online marketplace, maaari mong subukang hanapin ang produkto sa mga online marketplace tulad ng Shopee, Lazada, o Amazon. Mga social media, maaaring may mga online store na nagbebenta ng mga damit na may dark depressive aesthetic na makikita mo sa mga social media platform tulad ng Instagram o TikTok. Mga tip sa paghahanap. Gamitin ang buong pangalan ng produkto sa paghahanap. Magdagdag ng mga keyword tulad ng asymmetric pants, harem pants, black baggy pants, o dark aesthetic clothing sa iyong paghahanap. Sumali sa mga online community o grupo na nagtataguyod ng dark depressive aesthetic. Maaaring may mga miyembro na makakapagbigay ng mga rekomendasyon para sa mga online store na nagbebenta ng ganitong uri ng damit. Gumamit ng reverse image search. Kung nakakita ka ng larawan ng pantalon online, maaari mong gamitin ng reverse image search upang makita kung saan ito nabibili. Conclusion. Ang paghahanap ng Manfinity E M R G Panlalaking Street Style Dark Depressive Aesthetic Asymmetric Design Black Loose Pants ay maaaring mangailangan ng kaunting pananaliksik, ngunit posible. Gamitin ang mga tips sa itaas upang madagdagan ang iyong tsansa na mahanap ang perpektong regalo para sa iyong asawa o boyfriend. Ang hinahanap mo ay FRIFUL Women Casual Plaid Print Elastic Waist Ankle Length Pantalon na may mga bulsa. Ito ay isang uri ng pantalon na may plaid print, elastic waist, ankle length, at mga bulsa. Mga katangian ng pantalon. Estilo, casual. Ang pantalon ay idinisenyo para sa pang-araw-araw na pagsusuot. Tela, hindi nabanggit sa iyong kahilingan, ngunit malamang nagawa sa cotton, polyester, o blend ng dalawa.
Kulay, plaid print. Ang plaid print ay isang sikat na pattern na nagbibigay ng klasiko at nakaistilong hitsura. Sukat, elastic waist. Ang elastic waist ay nagbibigay ng komportableng fit at nagpapahintulot sa libreng paggalaw. Haba, ankle length. Ang ankle length ay nagbibigay ng balanseng hitsura at nagpapahaba sa mga binti. Mga tampok, may mga bulsa. Ang mga bulsa ay nagbibigay ng dagdag na pagiging praktikal at kapakinabangan. Mga lugar na maaaring makabili. Dahil sa sobrang tiyak na pangalan ng produkto, maaaring mahirap mahanap ito sa mga karaniwang online store. F R I F U L, maaaring may sariling website o online store ang brand na ito. Maaaring mas madaling mahanap ang produkto sa kanilang sariling platform. Mga online marketplace, maaari mong subukang hanapin ang produkto sa mga online marketplace tulad ng Shopee, Lazada, o Amazon. Mga social media, maaaring may mga online store na nagbebenta ng mga damit na may plaid print na makikita mo sa mga social media platform tulad ng Instagram o TikTok. Mga tip sa paghahanap. Gamitin ang buong pangalan ng produkto sa paghahanap. Magdagdag ng mga keyword tulad ng plaid pants, elastic waist pants, ankle length pants, o women's casual pants sa iyong paghahanap. Mag-filter ng mga resulta ng paghahanap ayon sa sukat, kulay, at estilo. Sumali sa mga online community o grupo na nagtataguyod ng fashion. Maaaring may mga miyembro na makakapagbigay ng mga rekomendasyon para sa mga online store na nagbebenta ng ganitong uri ng damit. Conclusion. Ang paghahanap ng F R I F U L Women Casual Plaid Print Elastic Waist Ankle Length Pantalon na may mga bulsa ay maaaring mangailangan ng kaunting pananaliksik, ngunit posible. Gamitin ang mga tips sa itaas upang madagdagan ang iyong tsansa na mahanap ang perpektong pantalon para sa iyong pangangailangan.